Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang mga hamong kinaharap ng Lao. Bago tayo tumungo sa ating tatalakayin, tayo muna ay magbalik-aral. Unang tanong, ano ang ibig sabihin ng classic bureaucratic polity sa Thailand? Ang sagot ay, ang classic bureaucratic polity ay isang tradisyonal na uri ng pamahalaan sa Thailand, kung saan nakasentro ang kapangyarihan sa mga opisyal ng administrasyon at monarkiya. Pangalawang tanong, paano nakaorganisa ang pamahalaan ng Thailand sa ilalim ng sistemang ito? Tamang sagot ay, ang bureaucracy ay nakaayos sa isang herarkiyang istruktura na may malinaw na pagkakasunod-sunod ng tungkulin, kung saan ang mga opisyal ay may katapatan at mahigpit na pagsunod sa mga pinuno. Ikatlong tanong, ano ang binibigyang halaga ng sistemang ito sa mga opisyal ng pamahalaan? Tama! Binibigyang halaga ng sistemang ito ang katapatan, paggalang sa otoridad at istriktong pagsunod sa mga pinuno. Pati na rin ang meritocracy o ang pagpili ng mga opisyal batay sa kakayahan at katapatan. Ikaapat na tanong, ano ang layunin ng prinsipyo ng meritocracy at neutrality sa sistemang ito? Tama! Layunin nitong mapanatili ang isang pamahalaan na walang kinikilingan at tapat sa tungkulin, kung saan ang mga kawani ay pinipili batay sa kanilang kakayahan at hindi sa impluwensya o ugnayan. Panghuli o panglimang tanong, ano ang isa sa mga hamong kinaharap ng Thailand sa sistemang ito? Isa sa mga hamon ay ang paglitaw ng patronage network o sistema ng paboritismo at korupsyon, kung saan ginagamit ng ilang opisyal ang kanilang posisyon para sa pansariling kapakinabangan. Ngayon naman ay dumako na tayo sa ating bagong tatalakayin, mga hamong kinaharap ng Lao. Naging mahirap din para sa mga Lao ang pagpapatupad ng kapayapaan at pag-unlad sa kanilang bansa. Ang Lao People's Democratic Republic o LPDR ay tumutugon sa namumunong pamahalaang komunista na naging makapangyarihan sa Lao mula pa noong 1975. Sa pagtatapos ng digmaan sa Vietnam, agarang itinatag ng LPDR ang kanilang rehimen sa Lao sa pamumuno ni Pathet Lao. Ang rehimeng ito ay nagtatag ng estadong sosyalista na nakaayon sa prinsipyong Marxist-Leninist. Upang mapatatag ang kapangyarihang ito, isinagawa ng rehimen ang sumusunod na paraan.
Sa pagsisimula, ang mga pangunahing industriya at mga lupain ng bansa ay kaagad isinabansa ng pamahalaan. Binuwag din ang mga pribadong pag-aari at mahigpit na kinontrol ng pamahalaan ang ekonomiya ng bansa, kasama ang mga lupaing agrikultural, negosyo, at industriya. Mahalagang maunawaan na ang mga bagay na ito ay may kinalaman sa ideolohiyang sosyalista na ang layunin ay makontrol ang lahat ng paraang produksyon sa bansa. Matapos maisagawa ito, mabilis din ginawang sentralisado ang pamahalaan na nadodominahan ng iisang partido ng Lao People's Revolutionary Party, LPRP, kasabay ng pagbuwag sa lahat ng iba pang partido politika sa bansa. Dito, naipatupad ng LPRP ang pagtatatag ng matibay na rehimen na siyang tanging nangangasiwa, nagsasagawa ng mga alituntunin at nagpapasya sa lahat ng bagay na may kinalaman sa bansa. Sa panahong ito, sinugpo ng pamahalaan ang kalayaan sa pagpapahayag at pagtitipon. Kasabay nito, ang lahat ng kritikong pamahalaan ay napasailalim sa pagmamatyag at sa maraming pagkakataon ay ibinilanggo. Mula pa sa pagkakatatag noong 1975, ang kapangyarihan ng rehimeng LPDR ay patuloy na kumokontrol sa Lao. Sa loob ng mga taong ito, ang pamahalaang ito ay naglunsad ng ilang repormang pang-ekonomiya. Ang ilan dito ay ang sumusunod. Sa pagsisimula, itinalaga ng LPDR ang New Economic Mechanism na tumutugon sa transisyon mula sa sentralisadong ekonomiya patungong market-oriented na sistema. Ito ay kinapalooban ng liberalisasyon sa kalakalan, pagtawag pansin sa mga mamumuhunang dayuhan, pribatisasyon ng mga negosyong pag-aari ng pamahalaan, at pagpapaunlad ng pribadong sektor ng lipunan. Ang mga repormang ito ay kasalukuyan pang nagaganap sa Lao. Sa kabilang banda, patuloy ring nahaharap ang bansa sa maraming hamon na inaasahang masosolusyonan tungo sa pagkakamit ng higit na maunlad na kinabukasan. Ako'y merong hinandang pagsusulit para sa inyo. Tayo na't magsimula. Number 1. Kailan naging makapangyarihan sa Lao ang pamahalaang komunista, Lao People's Democratic Republic, LPDR? A. 1965, B. 1975, C. 1985, or letter D. 1995. Sino ang namuno sa pagtatag ng pamahalaang LPDR sa Lao? A. Ho Chi Minh, B. Pathet Lao, C. Viet Cong, D. Khmer Rouge.
Number 3. Anong ideolohiya ang naging batayan ng pamahalaan ng LPDR? A. Kapitalismo. B. Sosyalismo. C. Marxist-Leninist. Letter D. Demokratikong liberalismo. Number 4. Ano ang ginawa ng pamahalaan upang matatag ang kapangyarihan nito noong simula ng kanilang pamumuno? A. Pinalawak ang pribadong negosyo. B. Isinabansa ang mga pangunahing industriya at lupain. C. Pinayagan ang maraming partidong politikal. D. Nagpatupad ng demokrasya. Number 5. Ano ang naging epekto ng pamahalaang sentralisado sa Lao? A. Lumawak ang kalayaan sa pamamahayag. B. Nabuwag ang LPRP. C. Lahat ng desisyon ay nasa ilalim ng partido. D. Lumago agad ang ekonomiya. Number 6. Ano ang pangalan ng partidong tanging nangangasiwa sa lahat ng pamahalaan sa Lao? A. Lao People's Revolutionary LPRP. B. Communist Party of Vietnam. C. People's Democratic Movement. D. United Socialist Front. Number 7. Paano tinugon ng pamahalaan ang mga kritiko sa kanilang pamumuno? A. Binuksan ang malayang media. B. Pinayagan ang mga protesta. C. Sinugpo ang kalayaan sa pagpapahayag at ibinilanggo ang mga kritiko. D. Pinayagan silang tumakbo sa halalan. Number 8. Ano ang pangunahing layunin ng ideolohiyang sosyalista ng LPDR? A. Makontrol ng pamahalaan ang lahat ng paraan ng produksyon. B. Itaguyod ang pribadong negosyo. C. Palawakin ang dayuhang pamumuhunan. D. Magbigay ng ganap na kalayaan sa ekonomiya. Number 9. Ano ang programang pang-ekonomiya na inilunsad ng LPDR upang maging market-oriented ang kanilang sistema? A. Great Leap Forward. B. New Economic Mechanism. C. Economic Reform Act. D. Lao Free Trade Program. Number 10. Alin sa mga sumusunod ang hindi layunin ng New Economic Mechanism? A. Liberalismo sa kalakalan. B. Pribatisasyon ng mga pag-aari ng pamahalaan. C. Pag-unlad ng pribadong sektor. D. Pagsasara ng bansa sa kalakalan. Ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit.